Punong-puno yung box natin. Tapos may dala tayong 10 kilong bigas. Ayan. So what's up mga repa? Ayan. Biyahe tayo ngayon. Pauwi ng bahay. Bali ngayong araw, gagawa natin ng review yung kinabit nating KINGDRAG HYPER Clutch. Dahil naka isang linggo na rin kasi yung nakalipas simula nung kinabit natin yung hyper clutch na yon. So yung isang linggo na yon, syempre ino-observe ko kung may nagbago ba sa takbo. Pinapakiramdaman ko kung gumanda ba yung hatak. Bali, gagawan ko to ng review kasi meron tayong isang repa na hindi na makapag-antay. Meron ng kating-kating mag-upgrade. <laughs> Oh, shoutout sa'yo, alam mo kung sino ka. <laughs> Kinukulit ako eh, ilabas ko na daw yung review. Nasaan na daw yung review nitong hyper clutch na to. Pagpasensyaan nyo na kung hindi gaano maganda yung pagkakagawa ko ng review kasi hindi naman tayo sanay gumawa ng review. <laughs> Pero syempre pilitin natin makapagbigay ng review based sa experience ko para din sa inyo, sa mga gusto magkabit, sa mga gusto mag-upgrade. So dito sa hyper clutch na to, bibigyan ko kayo ng advantage at disadvantage sa pagkabit ng hyper clutch. Unahin na natin sa advantage mga repa. Sa advantage ng hyper clutch, talagang masasabi ko na mas maganda yung arangkada ng makina, ng motor. Lalo na kapag galing ka sa stoplight, syempre nakahinto. Pagpiga mo ng silinyador, kapit talaga siya agad. Sa hyper clutch kasi, naka-spring type na kasi siya. Kaya talagang mas kapit na kapit yung linings natin. Kumpara kapag naka-stop clutch assembly ka ng VEGAFORCE FI, naka-pressure plate lang siya. Tapos two linings lang kasi, kaya may konting sliding ka lang naman na mararamdaman. Pero Kapag mabigat kasi yung dala mo sa motor tapos naka-stock clutch assembly ka, hirap humatak yung makina. Nag-i-slide talaga siya. Yun yung na-experience ko sa stock. Tulad ngayon, meron tayong dalang 10 kilong bigas. Ayan, nandito sa harap. Tapos, yung top box natin sa likod, ayan, punong-puno. Mabigat din. Pero hindi ako nakakaramdam ng sliding. Maisingit ko lang kasi dun sa isang repa natin na gigil na mag-upgrade. Nagtatanong siya bakit daw pang Yamaha side yung kinabit mo. Bakit daw hindi pang Vega? Napakasimple lang. Gaya nga nasabi ko kanina, ang stock kasi ng Yamaha side, pang-apat na linings. Ang stock ng VegaForce FI, 2 linings lang. Kapag nag-hyper clutch ka, obligado kang mag apat na linings talaga. Gets ba? Ganun lang kasimple. Pero doon sa mga legit na mechanic natin saka seller, paki-correct na lang yung sinasabi ko kung tama ba. Pero yun kasi yung pagkakaalam ko talaga sa hyper clutch. Saka ang maganda kasi sa KINGDRAG HYPER CLUTCH, nasa papa rin yung cambio mo. Hindi ka magkakabit ng hand clutch, which is okay din sa akin kasi naka left hand brake ako dito sa kaliwa. Punta naman tayo sa disadvantage ng naka hyper clutch. So sa disadvantage, actually hindi ko siya masasabing disadvantage talaga kasi kapag nag hyper clutch ka kasi 5 springs, expected mo na titigas talaga dapat yung cambio mo. Talagang titigas yan kasi naka 5 springs ka. Alam ko nga kahit nga naka 4 springs ka, matigas talaga yung cambio mo eh. Kaya hindi ko talaga siya masasabing disadvantage. Siguro, magiging disadvantage siya para dun sa mga nasanay sa cambio na malalambot. Kung nasanay ka sa cambio na malambot, talagang maninibago ka dito sa hyper clutch kasi talagang matigas. Pero since ako, nasanay ako sa matigas na cambio, Dun sa isang linggo na paggamit ko, halos nasanay na rin yung paa ko. Alam niyo naman mga repa, naka rear set tayo dito sa VEGAFORCE FI natin. So, kapag magdadagdag ka, tapak, di ba? Tapos, kapag magbabawas ka naman, pasungkit. Nung nag-hyper clutch ako, siguro mga una o dalawang araw, hirap na hirap ako magbawas ng cambio kasi matigas. Dahil nga nasanay na yung paa natin sa matigas na cambio, hindi na siya ganun kahirap para sa akin. Lahat yan nadadaan naman sa practice, sa sanayan. Kung desidido ka mag-hyper clutch, sige, go. Pero sanayin mo na agad yung paa mo sa matigas na cambio. So, ano na nga ba yung sinasabi ko? So, ayun. Yun lang naman yung masasabi kong advantage at disadvantage sa pagkabit mo ng hyper clutch. Sa isang linggo na paggamit ko niyan, ang masasabi ko, overall, goods na goods kapag nagpalit ka ng hyper clutch. Worth it kapag nagpalit ka. Kung matagal ka nang naka-stock clutch assembly ng VEGAFORCE FI, maiintindihan mo yung sinasabi ko na sliding. Pero kapag naka-hyper clutch ka, hindi mo mararamdaman yan. Kaya sa mga gustong mag-upgrade ng hyper clutch, ang alam ko meron si Kuya Cards, kontakin nyo na lang siya. So yun lang mga repa, hanggang dito na lang tong review na to. Sana may naintindihan kayo sa review ko. <laughs> Yun lang naman yung masasabi ko sa na-experience ko dito sa KINGDRAG Hyper Clutch. So sana may nakuha kayong idea dito sa video na to. Kung wala man, message na lang kayo sa akin. Pilitin ko makapag-reply sa mga tanong nyo, sa mga comments nyo. So hanggang dito na lang mga repa. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na vlog. Arkimoto, ride safe, peace. Woo!